Hi guys, gusto niyo ba magtinda ng ice scramble? Halika, tuturuan ko kayo. Unang-una, syempre si Matimtiman ay bibili po muna ng yelo na crush para hindi na po tayo magka-crush kasi ang hirap po magkagilap ng yelo sa bahay-bahay. Then, isasalin ko po ito sa ating ice box. Yan. Ayan ang pagkakapino-pino niya. Makikita niyo po. Malinis po yung makinang gamit niya para maging crush ang yelo. Pagka-uwi ko ng bahay, ililipat ko po siya sa ice box. At ngayon, maglalagay po tayo ng apat na litro sa aking ice box na maliit. Dahil apat na muna po yung titimpla natin dito sa eight liters na boxes. Ice box po pala. And then, gagamit po ako ng isang tasa o one cup na Enjoy powder. Mm, ilalagay po natin ngayon ay itong mango flavor. Kaya yellow siyang kulay niya. Ayan. Maglagay po tayo ng isang tasa. Dahan-dahan lang po ba bumulwak. Ayan. May tendency lumalabas pasma-pasma po yata ako nito. O pagod na. Ayan. Lumagpas na. Kaya nilalagyan ko po siya ng panalo para magagamit pa po natin siya. Ayan. Ayan. Pagkatapos po niyan, ayan itong gamit nating uh, Enjoy Milk Ice Scramble. And then ilagay po natin ng paunti-unti doon po sa ating crush na yelo. Kaya nga po pala guys, ang Enjoy product ay mabibili lang po through online at sa Enjoy shop na malapit sa inyong lugar. Sa amin tulad po namin, meron po sa Muñoz. At bihira lang po kasi ito sa palengke matatagpuan. Okay guys, ilagay na po natin ito sa ating crush na yelo sa four liters. Okay, unti-unti lang po muna, wag po lahat. Para ho yung ilalim at ang ibang parte ay malagyan. Saka natin i-mix ng mabuti ng ating sandok o ano man ang panghalong gamit ninyo. Ayan, kasi sa ibabaw pa siya malalagyan. So kailangan natin haluin ng mabuti para yung ibang part, lalo na sa kailaliman, ay lalagyan po natin ng ating Enjoy flavor na ice scramble. Pero guys, kung kayo ay may wiries, yun po ang gamitin ninyo kung wala po kayong mixer. Para mag-start na po kayong mamix ng mabuti ang inyong ice scramble para siya ay maging creamy o fluffy. Kailangan yan ilagay po natin paunti-unti, ayan, para maikapit sa ibang parte. Kaya gumamit po ako ng sandok dahil gagamit po ako mamaya ng mixer. If wala ho kayong mixer, kailangan gumamit po kayo ng wiries na kung ano mayroon kayo kasi para maging fluffy din po ang inyo ice scramble o maging creamy, maging iba ang texture po niya, hindi ganitong yelo. Ang pangit po kasing kainin pag ganito po ang itsura, may yelo siya. Okay, buhos na po natin lahat. Then mix ulit, simutin lang po pati yung natapon doon sa panalo. Ayan, ang kalat ko rin po kasi, no? <laughs> Pasensya na po.
Ayan guys, magtiyaga po tayong haluin itong mabuti. Kapag gumamit naman po kayo ng wiris ay kailangan po ng matinding tiyaga para ho siya paghaluin ng paghaluin ng paghaluin. Ayan, pero ito, hinahalo ko lang po para mag-mix na ho yung powder. Ano, parang ganun din yun. Okay, tama na ang daldal. At mag-start na po tayo mag-mixer. Ito po yung gamit kong mixer. Maliit lang po siya. Ayan, mag-start na po tayong mag-mixer. Ayan. Ito yung makukuha naman po ng pagmi-mix ng until ten to fifteen minutes. Yan. Pero pag wireless lang ang gamit nyo, naku, thirty to one hour, hindi naman, thirty minutes makukuha naman siguro to forty minutes. Depende ho sa dami ng inyong gagawing ice scramble na yelo na kung gaano karami siya. Oo, ganun nga po. Sige po, tiyaga po tayo ngayon sa pagmimix. Ayan, pwede naman tayong gumamit one to two speed. Kaya naman po yan. Kasi hindi naman masyadong marami ang aking gagawin. Kalahati lang naman po ng ice box na to. So, four liters po ito. Ayan guys, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy, pe, pe, sorry po. Tuloy-tuloy po ang pagmimixer hanggang sa magbago ang texture niya. Sa ganitong paraan, ayan, hindi pa totally siya kumakapit. Medyo laki-laki pa yung yelo. So, tuloy po natin yan. Yan, tuloy-tuloy lang po hanggang sa kailaliman para ho yung sa ilalim ay magbago din ang texture. Maging fluffy din po. Para siyang ano, tipong umaalsa din po siya. Ayan, basta tuloy-tuloy lang pang pag-mix at mapansin yung kumakapit na sa ating mixer. Nagiging fluffy po yung texture niya. Ayan, okay na po yun. Mukhang malapit na to guys. Ayan, medyo kumakapit na siya. Pero medyo kulang pa pa siya. Kulang pa po siya kaya tuloy-tuloy pa po natin ang pagmimix. Ayan. Okay guys, tiyaga-tiyaga lang po. At pasasaan din ay matatapos din yan. Mag- marireach out din natin ang ating uh, kailangang texture. Kesa humag mano-mano kayo ay nako, matagal at nangangalay na ang kilikili at braso ninyo. Dito po sa mixer ay hindi na masyadong mahirap. Madali na, mapapadali na po talaga kayo. Ayan, malapit na. Okay. See guys, pwedeng pwede na to. Ayan o, diba? Sticky na siya, fluffy, para siyang umalsa. Kaya magandang negosyo po ito. Ito guys, tinakpan ko na at ihanda na yung mga sangkap na toppings na kinakailangan tulad po nito. May chocolate, uh, condense po tayo, pwede rin naman pong gatas at meron po tayong sprinkle. Ayan ang mga toppings natin at ang marshmallow at meron din po tayong skim milk at may mga kutsara, tistro tayo. Ayan, para sa ten pesos, so twenty. Ito po sa mga five pesos, yung mga toy spoon at meron din po tayong mga disposable cup na kailangan gamitin.
Ito po ang mga sizes nila. May five ounce for five pesos, may seven ounce for ten pesos, at may twelve ounce for twenty pesos. Ayan. At maglaan din po tayo ng tray para panalo pag may tulo at basahan, just in case na may tulo-tulo dahil lalanggamin po tayo. At ayan na po yung mga ice box na pinaglagyan natin ng pinagtimplahan ng yelo. At meron po tayong ito, banner-banner na karton. May mga price list dyan, flavor na gusto na available, nilalagay ko yan. Nagbago ang price kasi, naging twenty. Wala po kasing top cap, dati twenty-five yan. Meron din po kaming flavor na strawberry or classic flavor. Ayan. May gawa rin po kaming ganyan flavor. Ayan yung mga batang makukulit na mamimili. Ayan, <laughs> nahihiya siya. Ito sa halagang limang piso ang kanyang binili. Ganyan ang ating, uh, business at home. Ayan o. Pag ten pesos, may mga side dish na chocolate. Ayan, kompleto ang toppings. Ayan po sila. Enjoy sa pagkain ng mga ice scramble, mga bata. At narito po ang sample na ating mga ice scramble flavor. Ayan. Enjoy po. Pag just in case kayo nagnegosyo, sulit na sulit naman po at may kikitain kayo. At siguraduhin nakikita kayo sa location nyo, kayo na po ang bahala magbigay kung anong gusto nyong price para sa pagbenta. Kasi dito po presyong masa lang. Mahirap po magbenta ng mahal. Kaya hanggang sa muli. Salamat. Bye-bye.